Guys, magluluto ako ngayon ng munggo. Nailaga ko na yung munggo. Ito yung panghahalo ko. Bawang, sibuyas, kamatis, native na ampalaya, pork siomai po. Instead na bumili ako ng baboy, di na lang po gagamitin ko sa dali. At syempre, yung mga gulay-gulay, ayan o, talbos ng ampalaya at uh, dahon ng malunggay. Syempre, ayan. Tara, mag-isa na po tayo. Inuna ko po yung sibuyas. Bakit ang sibuyas? Kasi mainit na mainit na po siya. Tsaka para hindi po masunog ang bawang. Sunod ko na ang bawang. Hinaan lang po natin ang ating apoy. Kasi magsasangkutsa tayo. Ayan, hinaan ko na po siya. So, dahil mainit na mainit nga po siya. Ayan. Lagyan na po natin ang kamatis. Po na ilagay ko na ang kamatis, gigisahin ko lang siya, tapos ilalagay ko na po ang pork siomai. Guys, so sangkutsa ko na siya. Eto na, nilagay ko na yung uh, pork siomai. Then natin maluto sa kabila, then babalik na rin natin sa kabila. Bago natin ilalagay dun sa, pagtapos sumasangkutsa na to lahat, lagyan ko lang siyang konting pampalasa, asin, pepper, tsaka iba hindi na naglalagay ng pepper. Ako nasanay na kasi salt and pepper. Kung gusto nyo lagyan ng magic or anything na pampalasa, ang nilaga ko kasing uh, munggo, nilagyan ko na siya ng chicken cubes. Kaya may, may lasa na siya. So, tatimpla na lang natin ng konting patis. So, yan, lutuin lang natin ng medyo fry siya. Tapos, isasalin natin dun sa nilaga, ah, sa pinalambot. I mean, niluto kong munggo, nilaga. Ayan. Wait lang natin. Nilaga kong munggo, lagang-laga na siya. So, after ko itong igisa, ayan, malapit na siya maluto. Ita-transfer ko lang siya dito before ko ilalagay yung mga gulay. So guys, ako pag naglalaga ako ng munggo, nilalagay ko na yung cubes or kung gusto lagyan ng magic, konting asin para may lasa na siya. So, ito, pag pina-inano nyo to, syempre masarap po yan. Kasi pork rin naman yan, kaysa bumili ka ng seventy-nine lang ang ano eh, ang ganto, sixty pieces na sa dali. So instead na bumili ako ng pork, ito yung pork siomai na naman. Pork lang naman yun, parang giniling siyang binuo. Nilagyan lang siya ng pambalot na yun. So ayan, ito na siya. Tapos isasalin ko na po rito. Tapos isasalang ko ulit dito bago ko lagyan ng gulay. Ayan guys, naluto ko. Isasalin ko na lang rito. Ayan.
Ayan, sinalin ko na siya. Yung ganun lang siya guys. Ito, ito sisimutin ko siya, isasalin ko rin dito. Hawak-hawak ko kasi itong camera. Yan, hintayin lang natin siyang kumulo at maluto ng husto. Then ilalagay ko na yung mga gulay na dapat isama rito. So guys, ayan, kumukulo. Ilagay na natin ito yung bunga ng native na, ano ba yan? Ampalaya na tanim namin. Actually, tumubo lang siya tapos nilagaan ko lang. Ayan po, wait lang natin silang maluto. Then ilalagay ko na yung talbos ng ampalaya, talbos ng kamote at malunggay. Wait lang natin maluto. Guys, nilagay ko na yung talbos ng uh, ampalaya, uh, malunggay, tapos yung talbos ng, itanim rin kasi kaming ano yan, kamoteng baging yan, kinuha ko siya. Kung maghihimay kayo ng dahon ng ano no, ng ano yan, um, uh, malunggay, dapat isa-isahin nyo. Ako medyo hindi ko na siya inisa kasi ako lang naman ang kakain. Kasi may mga ano siya, parang yung sa lips niya, may mga kung saan nakakabit siya. Minsan pag kinakain, ayaw ng iba yun. Ako, ako lang naman kakain, kaya yung iba, hindi ko na inisa-isa talaga. So, tip nga pala, no, para kung gusto nyo talaga mag, hindi mag-iba ng kulay yung green lips nyo, pag nilagay nyo rito, huwag nyo nang takpan. Kasi madali lang naman maluto yan. Lalaksan ko lang yung ano, yung, ano kasi kin-slow ko na siya. Ayan, nilaksan ko na siya para madali na siya maluto. And wait lang natin maluto, then kain na po tayo. Guys, nakikita nyo, di ba? Kahit naluto na siya, hindi siya nagbago ng kulay. So, luto na siya. At mag-taste test na tayo. Yummy, yummy, yummy. So guys, ito na po yung finished product. Natikman ko na po siya. Ang sarap, super. Promise. So, always remember, di ba? Kung ano man yung available natin, kung saan tayo makakatipid. Kasi seventy-nine lang siya, sixty pieces. Di ba, pag nakapagluto ko ng ganito, meron ko ng uh, fried bola-bola, at the same time, uh, bola-bola, uh, kikiam, ay, ano ba yan? <laughs> Ang tawag nga rito? Ayan, basta yung niluto ko, hindi siya kikiam. Ah, kikiam nga. Kikiam ba? Hindi tawag. Basta may tawag dyan. Ayan, pag, uh, ano yun, para siyang fried bola-bola na, di ba? So, sabi nga, the best way to a man's heart, stom, uh, the best way to a man's heart is his stomach. So, dapat marunong tayong magdiskarte kung papaano magluto para sa mga misis at sa mga single mom at single dad, para sa ating mga anak. Yan po, masarap po siya.
Okay, di ba kasi pork naman to eh. Tignan mo ha, sixty pieces. Tapos, ano na siya? O, ayan oh. Kitang-kita mo na ebidensya at ang sarap talaga. Kaya, ito lang masasabi ko, kailangan maging madiskarte tayo sa pagluluto kung saan tayo makakatipid. At lagi sa Dali pa ako namimili. And sometimes sa Landers, S M, Hypermarket, and Puregold. Since mas malapit to sa amin, so madalas dito ako nakakabili. Kaya kain po tayo. Have a nice day and hope every one of us will be happy kung ano man yung biyayang aming natatanggap at pagsasaluhan natin. Kain po tayo. Ayan pala, siomai, pork siomai, kung ano, kikiam or anything kung nababanggit. Pork siomai po yan, kaya kain po tayo. Ang sarap po. Try nyo po. Wala namang masama kung susubukan nyo. Ako nga sinubukan ko eh. Kasi kailangan maging madiskarte tayo kung saan tayo makakatipid. Kaysa bumili ka ng giniling, magkano yun? Eh, eto naka-ready na siya, di ba? May balot nga lang siya para, para, para siya meatballs na buo na siya. Ipa-fry mo lang. Ayan, kain po tayo. And don't forget to click like and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. Thanks for watching and God bless us all.